Magluluto naman tayo ngayon ng kare-kare kasi medyo matagal na tayong hindi nakakapagluto nito. So bali nagpapakulo ako ng tubig na may patis at dito ko ini-steam yung aking mga gulay. So ito yung style ko o way kung paano ako magluto ng gulay. Ang sabi nga po, kanya-kanyang lugar, kanya-kanyang style ng pagluluto. So umpisa na nating maggisa ng ating bawang. Kanya-kanya po tayong tansya kung gaano karami yung ating igigisa na bawang. Ako konti lang. Then kapag medyo golden brown na yung ating garlic o bawang, saka ko naman ilalagay yung sibuyas. Then habang ginigisa siya at maging aromatic o medyo malambot na, saka ko ilalagay yung aking pinalambot sa pressure cooker na karning kalabaw at saka karning baboy. Hindi na ganun katagal yung pagluluto ko ng kare-kare kasi medyo malambot na po yung aking mga sahog o yung karne. Pwede kayong pumili ng gagamitin yung broth cube, either ito ay uh, beef or uh, pork kasi yun ang ating pong uh, gamit na karne sa ating kare-kare. Then uh, patis. Siyempre patis sa pagigisa, kailangan uh, medyo may lasa na yung ating ginigisa na karne. Iginigisa ko lang ng mga ilang minuto pa para yung ating mga sahog na ginamit ay manuot dun sa ating karne. Bale, ginamit ko na rin dito yung aking kaldo o yung pinagpakuloan ko ng aking mga ng aking karne na pinalambot sa pressure cooker. Gumamit nga pala ako ng aswete para medyo ma-enhance yung kulay ng ating kare-kare. Kung medyo kulang naman yung inyong kaldo ay pwede naman kayong magdagdag ng tubig. Takpan natin at ating pakuluan. Kapag kumukulo na siya, pwede na natin ilagay yung peanut butter. Pagkatapos kong mailagay yung peanut butter ay kare-kare mixture naman yung aking isasahog. At nasa sa inyo na rin po yun kung anong brand yung inyong gagamitin. Marami pong uh, kare-kare mix ang pwede po nating mabili sa mga maliliit o malalaking tindahan.
Pwede rin po kayong magdagdag ng uh, peanut butter para mas masarap yung lasa ng ating uh, kare-kare, yung sabaw po ng kare-kare. Ang ginagamit ko nga po pala na pampalapot dito ay Puto Seco. Kasi available po yung mga Puto Seco dito sa, sa aming lugar at mas maganda po itong gamitin, mas malapot po. Kahit po konting-konti lang yung inilalagay kong uh, Puto Seco ay talagang malapot na malapot po yung sabaw ng aking kare-kare. Habang hinahalo po natin yung ating ilulutong kare-kare ay talaga namang kitang-kita po na palapot ng palapot o lumalapot po talaga yung kanyang sabaw. So hanggang dito na lamang po at uh, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood sa akin sa pagluluto ko ng kare-kare. At sa mga bago pa lamang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan, paki-like lang po, paki-subscribe at siyempre paki-hit na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa mga bago kong nilalabas na video. Maraming salamat po. God bless.